Magandang umaga sa inyong lahat. Dahil ayan na naman ang kadiliman sa kalangitan. Mukhang uulan na naman. Siguro marami nang nakakaalam sa inyo itong lugar na to na North Caloocan dito sa Kiko Camarin. Ayan. Sino yung tumatakbo na yun? <laughs> Si Kuya Weng aga-aga nagja-jogging. <laughs> So di tayo niya kilala kasi naka-helmet tayo eh. Ayan o. May bibilin tayo. Mic ng GoPro. Dahil syempre, bago yung helmet natin. Spider Rover. Yes. So bibili tayo ng mic dahil sa GoPro. Alam ko meron dito eh. May nabilan ako dito eh. 100 pesos lang naman siya, budget meal. Alright. Budget meal. So, ha. Mic po meron.
Mic?
Oo, yung pang GoPro.
Pang?
GoPro. Opo.
Mga ganito lang. Mga ganyan?
Naubos na yung binili ko rito.
Saka to, ito.
So wala sila rito, naubusan na. Ha. Yari. Pero meron pa yan dyan. Hanap pa tayo ng ano, mga nagtitinda. So let's go! Ayan, dito tayo sa Kiko Camarin, sa may Save More. Sa left side ko, ayan Jollibee. At ayan ang Save More sa right side. So magtatanong-tanong tayo dito sa ano, sa itaas ng palengke kung meron silang mic for GoPro. Alright. So mga pare, hindi tayo natuloy sa may Monte Maria ba yun? Sa may ano, Tarlac. Sa rides natin kanina, gawa ng ang lakas ng ulan. Tapos may trabaho pa ako mamayang tanghali, kaya kakapusin. Siguro baka mamaya or pag-uwi ko or madaling araw bukas, saka ako tatakbo ng Tarlac. So kita-kits tayo sa Tarlac mga par. Let's go. Ikot lang tayo dito sa palengke dahil hahanap nga tayo ng microphone GoPro. Sayang.
Aha. Sana meron dito. Kaso sarado. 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 So dito meron tayong mga tropa dito sa palengke na kagrupo natin sa Dalio Riders na sila Boss Romeo. Ayan yung person nila dito sa Kiko. So wala si Boss Romeo, ayun, nasa likod. Ayan si Ate Karen, o di ba? Bed! Bed! <laughs> So ayan si David, ka-teammate kaya sa Natma ko si David. Walain mo. Ay. <laughs> Diyan lang. So ayan si David. Naka-vlog ako eh. Napakabait niya ni David. Wala akong masabi dyan. Siyempre, kahit di ganun ka dikit, at least, ba? Sana dito meron. Merong mic pang GoPro. Tara, papasok tayo. So dito sa Maligaya, marami rin tayo dito ng tropa na mekaniko. Lalo-lalo na dito kay Boss Eman. Ayan o. Ito shop nila Boss Eman, Jeg Motorworks. Ayan. Busy na sila, may ginagawa na. So dito tayo sa may bilihan ng mic ng GoPro. Dahil yun ang sadya natin today. Sana meron dito. Ayan. So ito naman yung palengke ng Maligaya. Parkland. Kaso wala ata dito. Wala ata ditong ano eh. Mga bentahan ng mga accessories. Wala. Wala nga. So isa lang ang solusyon mga par. Sa Shopee na tayo order. Mali tayo, dapat di natin kinancel. Uwi na tayo mga par. So yun lang, wala tayong nahanap na microphone. So isa lang ang ibig sabihin niyan. Sa Shopee na lang order. So yun lang mga par, peace.